Sabay na ininspeksyon ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry kaninang umaga ang presyuhan ng mga pangunahing bilihin sa Mega QMart sa Quezon City. Alamin natin ang detalye sa live report ni Val Gonzales. Val.
Yuel, pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang Joint Price Monitoring Inspection ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at Philippine National Police sa Mega QMart sa Cubao, Quezon City. Sa paglilibot nina Secretary Laurel at iba pang mga opisyales ay nakakasunod naman sa MSRP o Maximum Suggested Retail Price ang mga nagtitinda ng karne ng baboy, manok, gulay, maging ng isda.
Ang monitoring naman namin before today, like yung white onion, talagang 120 naman talaga, nakita namin 120. Yung galunggong, 300, 300 naman dito, pero konti na yung galunggong. More or less, okay naman in general. Ang carrots nga, 100 na monitor namin, 120, 100 ngayon dito. Yung pork naman, 370 ang liempo kanina, tapos 330 kasim pige. That's nakasunod sa MSRP natin yon. And basically, monitoring namin the past few days is plus or minus 10 pesos lang naman, so, or 5 pesos. So,
Ang inspeksyon na ito ay kasunod ng unang araw ng pagpapatupad ng MSRP sa pork at carrots. Sa ilalim ng inilabas na memorandum circular, ang presyo ng karne ng baboy gaya ng liempo ay nasa 370 pesos per kilo, habang sa kasim at pige ay hindi dapat natataas sa 330 pesos per kilo. Bagay na mas mababa pa ang nakita ng mga opisyal sa kanilang paglilibot sa Mega QMart. Pero sabi ng kalihim, imo-monitor pa nila bukas at sa susunod na mga araw dahil baka kaya lang mababa at pasok ngayon sa MSRP ang presyo ay dahil sa sinagawang inspeksyon. Dahil dito'y personal na humingi na ng assistance si Secretary Laurel kay QCPD Director Police Colonel Glenn Silvio para tulungan sila na bantayan ang galaw ng presyo sa mga palengke batay na rin sa umiiral na Memorandum of Agreement sa pagitan ng DA, DTI at Philippine National Police. Samantala, Yuel, hindi gaya ng nakalipas na mga inspeksyon ay kapansin-pansin na hindi sumama o hindi nagpakita sa inspeksyon dito sa Mega QMart si Trade and Industry Secretary Cristina Roque. Dati-rati kasi ay laging kasama itong si Roque ni Secretary Laurel sa isinagawang mga joint inspection, pero sa pagkakataong ito ay si DTI Assistant Secretary Regino Malyari Jr. lamang ang ipinadala ng ahensya. Matatandaan na umani ng samot-saring batikos si Roque matapos nitong igiit na kasya ang 500 piso para sa Noche Buena ng isang pamilya na may roong nanay, tatay at dalawang mga anak.
Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Live mula sa Mega QMart, Quezon City, maraming salamat, Val Gonzales.